Hello guys, mga kakumpuni, baka may problema ang ganito ang washing machine nyo, ay tama-tama panoorin nyo to para alam nyo. Maingay siya at malakas yung lagatak ng pulsator niya. Patayin ko na muna at kukuha ako ng screwdriver. I-check natin guys yung bolt ng pulsator kung baka nagluluwag na. Mukha wala naman itong problema. Maganda ang kapit niya. I-check naman natin sa loob, sa likod. Wala naman siyang nakaipit sa belt. Katulad ng mga plastic na dinadala ng mga daga. Parang okay naman. Ito na yun guys, may palag na ang puliya o itong puli. Kaya siguro ito nagko-cause ng ingay. Medyo malaki na rin ang palag nito. I-check ko lang itong tornilyo at siguradong maluwag na ito. Oh ha, maluwag na nga guys. Hihigpitan na lang natin to. 10 mm na open wrench ang kailangan sa bolt na yan. Tanggalin ko na muna itong belt nito bago ko higpitan yun para malay natin baka may diferensya na rin to, baka manipis na, eh kailangan na rin palitan. Tingnan natin. Parang okay pa naman, para makapal pa to. Uy, grabe na. Napakalakas ng palag. Guys, so tingnan nyo, grabe ang lakas. Check ko na rin itong motor, baka may palag din. Okay naman guys, smooth ang kanyang ikot. Oh, may tama na rin pala guys itong kwan. May crack na itong belt. Lining na lang naghahawak. Kaya siguro ito nag-iingay dahil din dito sa papuputol na ng belt na ito. Hindi pa rin napapalitan ng belt na to kaya medyo gato na siya. Sulit na daw naman siya. Matibay naman tong brand na to, Bando. Ang size nga pala niya ay 834 kaya pag bibili, ganung size din. Nakabili sila sa Auto Supply, Mitsuba ang tatak, 150 pesos ang halaga. Parehas ng size, 834. Magandang klase rin naman to.
Parehas lang naman sila ng kapal. Ikakabit ko na. Pasensya na guys at madilim dito sa ginagawa ko kaya gamit ko flashlight. Hihigpitan ko na itong bolt. Kaya lumuwag guys itong pulley, itong pulley ay dahil sa belt, sa diferensya ng belt, nagbabibrate siya. Kalaunan, paluwag siya ng paluwag. Okay na, masikip na. Wala nang palag. Kabit na natin itong belt. Pasensya na guys, medyo mabagal ang kilos ko. Hawak ko kasi cellphone tong camera. Kaya isang kamay lang gamit ko. Kailangan guys yung belt, tamang-tama lang ang higpit niya. Huwag masyadong maluwag, huwag naman masyadong mahigpit. Nai-adjust naman yan sa motor. Yan, oh, tama lang to, tama lang. Sa tingin ko, smooth na ang takbo nito. May pambigas na. <laughs> Okay. Luma na tong washing machine. National ang tatak nito. Isaksak na at nang magkaalaman. Buksan. Uy, ganda. Smooth na smooth ang tunog. Walang kaingay-ingay. May isa na naman tayong nagawa. Tingnan nyo guys yung ikot ng puliya. Oh. Walang kapalag-palag. Pantay na pantay. Very smooth. Matagal-tagal na naman itong gagamitin. Salamat sa panonood at sana may natutunan kayo. Please subscribe for more videos.